So ayan, tapos na ang ating pasayaan sa Lucena. Uwi na. Oy, ang sarap ng mais guys. Ako dito guys. Ayan. May tuyo rin dito guys. So, ayan. Nahiya siya. Lucena guys. Sa may prutasan to guys oh. Titingnan natin yung mga price dito guys. Nasa market tayo ng Lucena. Public market ng Lucena guys. Nasa market tayo ng Lucena.
Yes, sir.
Ang daming mangga guys. Mura lang ang mangga dito guys. Guys oh. Grabe, mura ng mangga dito guys. Nasa market tayo dito ng Lucena. Sa public market ng Lucena. Sa may prutasan. Quality ang mga mangga. Oh. Treinta. Mura lang. Ito yung public market ng Lucena guys. Ayan. Ang mura lang ng mangga guys. seventy ang seventy ang kalahati ng sigarilyas. Ng avocado guys.
Nasa taas kung gusto mo picture.
Hindi, nag-vlog lang ako. Alright guys. Okay.